Hello, Grade three. Ayan. Last week, pinag-usapan natin ang pangangalaga sa kapaligiran at likas na yaman. Okay. Ngayon naman, pag-aralan natin ang mga batas sa pangangalaga ng kalikasan. Okay. Okay. Ginagawa ang batas upang sundin ang ma- ng mga mamamayan para sa payapa, maayos at maunlad na pamumuhay. Okay. Ang batas ay nagsisilbing gabay sa maayos na pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Ipinapatupad ang batas upang mabilis na umunlad ang bansa, magkakawatak-watak at walang kaayusan ang bansa kung walang batas na ipinatutupad. Napangangalagaan din ang ating mga karapatan dahil sa mga batas. Mayroon tayong pinakamataas na batas na sinusunod sa bansa. Ginagawa itong saligang batas o konstitusyon. Ang saligang batas ay batayan ng paggawa ng mga batas sa bansa. May iba't ibang uri ng batas. May batas na para sa Kongreso ng mga kongresista na ipinapasa ng mga kong- sa Kongreso ng mga kongresista at mga senador. Ipinapatupad ito sa buong bansa. Mayroon ding mga batas na ginagawa ng pamahalaang lokal. Okay. Ito ay tinatawag na ordinansa at mga kautusan. Ipinapatupad ito sa mga lungsod, bayan, barangay o mga lugar na kung saan ito ginagawa. Kabilang din sa mga sa batas ang mga atas ng Pangulo o Presidential Order o kautusan, tagapagpaganap o Executive Order. Ang mga ito ay kautusan mula sa Pangulo ng bansa. May mga batas sa trapiko, pangkatahimikan, pagbabayad ng buwis, at may batas tungkol sa kapaligiran. Mga dahilan ng pagkasira ng likas na yaman. Pagkakaingin o pagsusunog ng mga puno sa kagubatan. Pagpuputol ng mga punong kahoy dahil sa illegal logging. Paghuhukay at pagpapatag ng mga kabundukan upang pagtayuan ng mga subdivision at pabahay. Pangunguha ng mga bato at graba sa mga burol at bundok. Paggamit ng lason, dinamita at lambat na maliit na maliliit ang butas sa pangingisda. Pagtatapon ng mga basura, patay na hayop at kemikal sa mga anyong tubig. Pangunguha ng mga coral reef o bah- bahura sa dagat.
Panghuhuli ng mga ilang endangered na hayop sa kagubatan. Mga batas sa pangangalaga sa kalikasan. Clean Air Act o Batas sa Malinis na Hangin. Ito ay pinapatupad at uh, iniiwasan ang mga pagsus kasama dito ang pag-iwas o pagbabawal ng pagsusunog ng basura at hindi pagpasada ng mga sasakyan o hindi paglabas ng mga sasakyan na may maiitim na usok. Sa Clean Air Act of nineteen ninety-nine, bawal ang mga sumusunod. Sasakyan na magbubuga ng marumi at maitim na usok. Pagsunog ng basura, paggamit ng incinerator o incinerator o pugon. Mabaho at maruming usok mula sa mga pabrika. Batas para sa malinis na tubig. Clean Water Act. Ipinagbabawal ang mga gawain na nakapipinsala sa mga anyong tubig at, at yamang tubig. Bawal ang mga sumusunod. Pagtatapon ng basura sa mga anyong tubig tulad ng ilog, sapa, lawa at dagat. Pagtatapon ng langis, patay na hayop at nakakalasong kemikal. Pagtatapon ng dumi mula sa mga minahan. Pagpapadaloy ng dumi sa mga pabrika sa tabi ng ilog. Batas sa pangingisda. May mga batas na ipinapatupad upang manatili ang kasaganahan ng mga yamang nakukuha rito. Ipinagbabawal ang mga sumusunod. Bawal ang paggamit ng mga pampasabog upang hindi mapinsala ang maliliit na isda at mga korales sa dagat. Bawal gumamit ng lambat na may maliliit na butas upang hindi mahuli ang maliliit na isda. Bawal gumamit ng anumang uri ng kemikal o lason sa pangingisda. Tandaan natin mga bata na ang ating kapaligiran ay bigay sa atin ng ating Maykapal o bigay sa atin ng Diyos na dapat nating pangalagaan. Dahil sa kapaligiran, dito tayo kumukuha ng ating mga pangangailangan sa ating araw-araw na, na pamumuhay. Para sa inyong activity, kunin niyo ang inyong worksheet sa A P at sagutan ang pahina four at five para sa inyong activity. That is the last activity that you have. And, uh, susunod na ating pag-aaral, tayo ay puro math na. Ayan, maraming maraming salamat at kita tayo muli. Bye!